Angas na naman sa Pacers, nag-flex pa. Kalma lang si Doggy, naghalimaw si Pascal Siakam, all out naman si Jalen Brunson, napadive sa harap ng commentator. So game two, Pacers versus Knicks. Makabawi kaya ngayon mga bro sila Jalen Brunson mula sa napakasakit na pagkatalo ng game one o aalagwa pa din sila Tyrese Halidogi. Well, first quarter mula kay O G Anunoby ang first basket ng game. Pero mas matindi ang ginawa ni Pascal Siakam mga pro, literal na take over kagad sa Pacers. eleven straight points ba naman ang kinana, napakagandang no-look assist pa para kay Halidogi sa play na to. May pag-trash talk pa sa mga fans ng Knicks kung paano nila sinimulan yung game one, parang same lang din yung ginagawa nila ngayon. Yung hero pa ng game one na si Aaron Nesmith, pasok ang unang bitaw beyond the arc under six minute mark, palo na sa double digit ang lead ng visiting team. Take note mga bro, tatatlong players pa lang sa Pacers ang nakakapagtala ng puntos sa mga oras na yan. Pero buti na lang after matambakan ng ten points eh nagkaroon ng big run ang New York led by Brunson at Miles McBride na itabla ng home team ang laban matapos mga bro ang ten to nothing run. nine points sa first quarter para kay Brunson pero nine points din ang kinana ni O G Anunoby. Nice alley-oop assist. Papatapos ang first quarter. Pero nagpahabol pa ng basket sa Pacers si Pascal Siakam, total of sixteen points sa opening quarter pero lamang na ang New York sa huling putback basket naman na to ni Mitchell Robinson, twenty-six to twenty-four. Second quarter, finally, Karl Anthony Towns hitting a basket and one kontra kay Pascal Siakam. Nasundan pa yan ng driving floater. That's a five straight points para kay Towns. Tuloy-tuloy ang momentum mga pro ng home team hanggang sa napa-timeout ng Pacers nang pumalo sa five points ang lead ng Knicks. Double-digit scoring na din para kay Towns, sa kanya galing ang twelve points sa first fourteen points ng Knicks. Umabot din sa seven points ang biggest lead ng New York bago makabawi mga pro ang Pacers, kung saan burado ang lead ng Knicks sa ten to two run na ginawa ng visiting team. Pero Jalen Brunson pinagpatuloy ang sinimula ni Towns dahil siya naman ang napatake over sa dulo, scoring the last eight points of New York. Unguardable talaga yung mga post-up pull-up na to ni Brunson. Well, di pa masyadong ramdam ang opensa ni Doggy. two points lang sa first half. Pero ang good news, eh dikit lang ang laban kung saan naghahabol lang sila ng three points, fifty-two to forty-nine. Third quarter, eto na ulit mga pro ang Pacers. Nagkakamomentum na din sa opensa. Si Tyrese Haliburton, back-to-back field goals, balik na ng lead sa visiting team. Di pa din mapigilan ng New York si Pascal Siakam. Magte thirty puntos na para sa player na to ng Pacers. Up by five points pa ang Pacers under six minute mark. Pangalawang tres para kay Doggy. Yun nga lang nakasagot din ng dalawang sunod na three-pointer sa kabila mga pro ng si Towns at Jalen Brunson. After nyan mga bro, matinding sagutan na ng basket ang naging laban. Napadive pa sa harap ng commentator si Brunson para lang maisave ang bola na nauwi naman sa basket ng New York. But again, Pascal Siakam ayaw pa din paawat, thirty-two points na, shooting seventy-two Sa field. Lalamang sana heading into the fourth quarter ang Pacers. Kaso gandang galaw ni Brunson sa play na to, twenty-six points naman para kay Brunson, tablang laban, eighty-one to eighty-one. Well, fourth quarter, X-factor ngayon sa bench ng Pacers mga bro, etong veteran na si T J McConnell with double figure. Muli pang nakaalagwa ang Pacers kung saan sinimula nila ang fourth quarter with ten to four run. Sa mga oras din na yan mga bro, walang makuwang opensa ang Knicks dahil nasa bench pa itong si Jalen Brunson, pero nung ipinasok na si J B, biglang nakapagtala ng back-to-back basket ang New York. Kaso ang problema ay nakabuo na ng momentum ang Pacers, eight-point lead sa tres na to ni Aaron Nesmith, pero buti na lang naibawi kagad yan sa kabila ni Jalen Brunson. Entering the crunch time mga bro, Myles Turner hitting big time three-pointer sa Pacers, one oh three to ninety-seven. Di lang yan mga bro, nasundan pa yan ng isa pang three-pointer ni Holly Doggy sa harap ni Brunson. Under four minutes, nag-commit pa ng foul si Jalen Brunson. Up by nine points na mga bro ang Pacers. Unti-unti na ding nawalan ng pag-asa mga bro ang New York Sole. Panalo sa Game two ang Indiana Pacers.